Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ah, ang nag-iisang Master Hanz Cua. At ito ang inaabang aban tips at paalala para sa life na kay Bongga, August twenty-eight, Lunes. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, conflict day to day, mag-ingat sa paligid mo. Red at twelve ang swerte kay Rat. Ox naman tayo sa taong tuloy-tuloy ang dating ng swerte, may money star pa. Mas lalago ang kabuhayan, maraming loyal na customer na parating. Ipa-ghost month ritual ang bahay at negosyo. Orange at nineteen kay Ox. Kay Tiger naman sa negosyong pagkain nasa chart ay posibleng kumitang malaking halaga. Paghandaan ang date na parating next week. Green at twelve ang swerte kay Tiger. Kay Rabbit naman tayo, maging positive-minded at good vibes lagi. Pagdating naman sa kalusugan, ingatan na ang lungs. Itigil na ang bisyo, lumayo sa kaibigan na puro nega energy. Hindi swerte yan, ghost month eh. Pink at six ang swerte sa chart. Kay Dragon, huwag mahiyang sa magsabi ng I love you kay sweetheart man or sa magulang. Matutong iparamdam ang emosyon dahil normal lang naman magmahal. Blue at twenty ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, ituloy lang ang nasimulang negosyo. Panahon na upang mag-ipon ng mga savings mo naman. Maroon at three ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, ikaw ang pinakamaswerte ngayon. Mag-focus sa priority ang pamilya at career. Ito ang tagumpay. Peach at nine kay Horse. Kay Goat naman tayo, kung talagang mahal mo siya ay huwag mo nang pahirapan at huwag bigyan ng sama ng loob. Sa pag-ibig at money naman, kayo magkakasundo at magtutulungan ng maraming biyayang parating o makakamit pa. Silver at four ang swerte kay Goat. Kay Monkey naman tayo sa pinansyal, huwag maging tamad at huwag laging nakasimangot dahil ito ay walang kikitain ngayong araw. Ang bawat oras na hirap at pagsisikap ay may kapalit. Malaking perang parating. Yay! Gray at sixteen ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, may good news star na parating. Ikagugulat yan at ikasasaya mo. Determinasyon, sipag, tiyaga, dagdagan sa trabaho. Purple at seven ang swerte sa chart. Kay Doggy, may good health star at good money star. Tanggapin na ang offer sa'yo. Kaibigan naman ang hihila pababa sa'yo. Ingatan yan, iwasan yan. Gold at eleven kay Doggy. Sa Year of the Pig naman tayo, gawin lahat ang best mo. Maganda ang pinagkaloob sa'yo sa mga pinaghirapan mo. Sa love life naman, maganda ang pangarap niya. May bigay siyang regalo, makakamit yan, magiging masaya kayo sa piling ni sweetheart. Brown at three ang swerte kay Piggy. Muli po, Ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ah, ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!